Bakit nga ba pumapayat ang mga taong nakakaranas ng acid reflux o GERD? Isa ka ba sa pumapayat dahil sa GERD? Kung hindi mo alam kung bakit, halika, samahan mo ako at linawin natin. Para hindi ka malito, kailangan mong malaman na nagsisimula ang lahat sa indigestion. Doc Nan, ang inyong Holistic Medicine Health Coach. Indigestion, dito nagsisimula ang problema ng GERD. Dahil sa maling lifestyle, maling pagkain, bisyo, lipas ng gutom, dito mo na nasisira ang acid juice production ng iyong stomach. Low pH, ang ibig sabihin, matapang na acid juice. Ito ang kailangan ng ating stomach upang mabilis na matunaw ang ating mga kinakain, ma-absorb ang mga nutrisyon na kailangan ng katawan, at upang maging energy. At ang iba sa nutrisyon ay tinatago ng katawan upang gamitin sa pagbuo ng bagong cells. Dahil sa maling lifestyle, nasira mo na ang production ng iyong stomach juice. Matabang na ang nagagawang acid, hindi na matapang. O highly acidic ka na. Dito na dumadami ang mga bad bacteria ng iyong stomach na dapat ay konti lang. Sa pH 3 pataas, dito na nabubuhay ang mga bad bacteria na dapat ay konti lang sila. Ang normal na stomach ay merong balance good and bad bacteria kung tama ang acid juice. At dahil mas marami ang bad bacteria, sila na ang nagiging hari sa tiyan mo. Aagawin nila ang mga kinakain mo na dapat sana napupunta sa katawan. Nagiging gas ito, dahilan kung bakit mo na-develop ang indigestion. Ito ang dahilan kung bakit palagi kang nagugutom, dahil konti na lang ang napupunta sa katawan o naa-absorb ng katawan. Kung bakit ka nagiging bloated, utot ng utot at dighay ng dighay, dahil puro gas ang stomach na waste ng mga bakterya galing sa mga kinakain mo. Ito ang pinakadahilan kung bakit pumapayat ang mga taong may GERD o acid reflux. Nakikipag-agawan ka sa mga bad bacteria sa tuwing kumakain ka. Ito rin ang dahilan kung bakit nagiging useless ang mga treatment, gamot, o kahit vitamins man o supplement.
Ang tanging paraan upang matuldukan ng GERD o acid reflux ay maibalik ang tamang stomach juice production. Nasira mo ito hindi overnight, kundi napakahabang panahon dahil sa unhealthy lifestyle. Kaya ang permanent solution ay tamang knowledge, healthy lifestyle, wala nang iba. Pag naitama mo na ang acid juice production ng stomach, kusa nang sisikip ang valve sa pagitan ng stomach at esophagus na nagiging sanhi ng acid reflux. At syempre, mawawala na rin ang mga symptoms. Magiging maayos na rin ang digestion at ma-absorb na ng katawan ang nutrisyon. Dito ka na mag-gain ng weight. Buksan ang isipan at isapuso ang tamang lifestyle. Hindi instant ang sakit, kaya wala ring instant na kagalingan at walang shortcut. Salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan, ang inyong Holistic Medicine Health Coach.